May mga mensaheng parang hangin, hindi mo nakikita, pero dama mo hanggang sa kaluluwa. Minsan, sapat na ang isang simpleng ingat ka para mapangiti siya buong maghapon. Pero ano nga ba ang mga salitang tunay na nakakapagpakilig sa isang babae? Samahan mo ako at sabay nating alamin ang mga himig ng damdaming hindi nasasabi ng bulaklak o kanta, kundi ng mga simpleng salita.
Una, simpleng paalala ng pag-aalaga. Late na ng gabi, nakatitig siya sa ceiling, iniisip lahat ng stress ng araw. Biglang nag-vibrate ang phone niya, ikaw pala.
Huwag ka masyadong magpupuyat ha. Ayoko kasi na mapagod ka ng sobra. Ingat ka palagi.
Automatic siyang ngumiti. Kahit pagod, biglang nakaramdam ng peace. Bakit ito mahalaga? Para sa babae, yung simpleng paalala ng pag-aalaga ay parang hawak kamay mula sa malayo. Madalas kasi, tinatago nila ang pagod at sakit para magmukhang matatag. Pero sa isang mensahe lang, bigla nilang nararamdaman na may taong handang mag-alaga kahit hindi nila hingin. Sa puso niya, nabubuo yung pakiramdam na,
hindi pala ako mag-isa. May tao palang iniisip ang kapakanan ko.
Dalawa, consistent na pagpapaalala na special siya. Nasa office siya, sabay-sabay na emails at tawag. Naupo siya sandali at napatingin sa phone. May message ka.
Alam mo, kahit gaano ka pa kabisi ngayon, gusto ko lang ipaalala na ikaw pa rin yung pinakaimportante sa akin.
Pahinto siya, sabay na pangiti kahit nagmamadali. Bakit ito mahalaga? Para sa babae, mas mahalaga ang consistency kaysa sa grand gestures. Kasi doon niya nararamdaman na hindi lang siya mahalaga kapag convenient, kundi mahalaga siya araw-araw, kahit kailan. Yung mensahe mo, nagiging sandalan niya, parang bulong na nagsasabing,
kahit saan ka magpunta, hindi nawawala ang halaga mo sa akin.
At yun ang klase ng assurance na tumatagos hanggang kaluluwa. Tatlo, pagbibigay ng genuine compliment. Nasa bahay siya, naka-t-shirt at shorts, walang makeup. Nagpadala siya ng random selfie sa'yo, just for fun. Ilang minuto, nag-reply ka.
Grabe. Kahit simple lang suot mo sa picture kanina, sobrang ganda mo pa rin. Parang effortless na.
Patawa siya ng mahina, tapos kinilig ng hindi niya inaasahan. Bakit ito mahalaga? Madaling purihin ang babae kapag todo ayos siya. Pero yung purihin siya sa pinakasimpleng anyo niya, doon niya nararamdaman na tunay siyang nakikita at tinatanggap. Hindi lang yung Instagram version niya, kundi yung totoong siya, walang filter, walang pretensions. At kapag naramdaman niyang sapat na siya, doon siya mas kumakapit at mas minamahal ang taong nagmamahal sa kanya.
Pang-apat, unexpected sweet message. Uwi siya galing commute. Nakatingin lang sa labas ng bintana ng jeep. Pagod, tahimik, parang routine lang ang lahat. Tumunog ang phone.
May nakita akong cute na bagay kanina. Bigla kitang naalala. Ang saya kasi ng vibe mo eh.
Titig siya sa screen, sabay ngiti. Hindi man kayo magkasama, pero parang naramdaman niyang nandyan ka pa rin. Bakit ito mahalaga? Ang mga biglaang mensahe ang parang ulan sa gitna ng tag-init, hindi inaasahan pero nagdudulot ng saya at gaan sa puso. Pa sa babae, ito yung patunay na hindi lang siya naiisip kapag nag-uusap kayo, kundi kahit sa mga random na oras, nasa isip ka pa rin niya. Doon siya kinikilig ng totoo. Kasi ramdam niyang mahalaga siya kahit wala siyang ginagawa para ipaalala ito sa'yo. Panglima, mga mensaheng nagpapakita ng future together. Upo siya sa sofa, nanonood ng series. Pagtingin niya sa phone, may message ka.
Excited na ako sa araw na sabay tayong kakain sa paborito mong resto. Lagi ko kasing iniisip yung ngiti mo habang kumakain.
Patigil siya sa panonood, sabay kinilig. Sa isip niya,
Iniisip na niya yung future namin.
bakit ito mahalaga para sa babae? Walang mas nakakakilig kaysa sa maramdaman na iniisip siya, hindi lang ngayon kundi pati bukas. Ang simpleng plano ay nagiging malaking bagay kasi ibig sabihin, kasama siya sa vision mo. At kapag naramdaman niya na parte siya ng kinabukasan mo, mas lumalalim ang tiwala at pagmamahal niya. Pang-anim, mensahe ng pasasalamat. Uwi lang niya sa bahay, pagod sa buong araw. Akala niya walang nakakapansin ng efforts niya. Pagtingin niya sa phone, may message ka.
Salamat ha. Kasi kahit busy ka, lagi mo pa rin akong napapasaya. Hindi mo alam kung gaano kahalaga yun sa akin.
Bigla siyang kinilig at napangiti ng sabay. Bakit ito mahalaga? Ang pasasalamat ay parang musika sa puso ng babae. Madalas kasi siya yung nagbibigay at umaalalay. Pero nakakalimutan niyang tanungin kung sapat ba siya. Kapag pinasalamatan mo siya ng taos, puso, napapawi lahat ng pagod niya. Ramdam niya na hindi lang siya nagbibigay, napapansin at pinapahalagahan din siya. Pangpito, mensahe ng pangungulila. Gabi na, nakaupo siya sa kwarto, miss na miss ka na niya. Sakto, dumating ang message mo.
Alam mo, namimiss na talaga kita. Ang hirap palang hindi ka nakikita araw-araw.
Biglang kumabog ng mabilis ang puso niya. Bakit ito mahalaga? Ah, sa babae, ang marinig na namimiss siya ay higit pa sa sweet talk. Isa itong patunay na hindi lang siya present sa buhay mo, kundi isang puwang na hinahanap-hanap kapag wala siya. Yun yung klase ng kilig na nagpapatibok ng puso niya, kasi alam niyang hindi lang siya basta parte ng araw mo. Siya ang kulang sa bawat araw mo.
Walo, mensahe ng pag-cheer up, day siya, napagalitan sa office, tapos may maliit pa na away sa bahay. Tahimik siyang nakahiga, walang gana. Then, tumunog ang phone.
Kaya mo yan, okay? Nandito lang ako para sa'yo. Hindi man ako laging nasa tabi mo, pero laging nasa likod mo ako.
Pangiti siya, kahit puno ng bigat ang dibdib niya. Bakit ito mahalaga? Pag down ang babae, hindi laging solusyon ang hinahanap niya. Kadalasan, gusto lang niya ng assurance na hindi siya mag-isa. At yung simpleng mensahe mo, nagiging sandigan niya sa oras na pakiramdam niya'y walang kakampi. Doon siya kinikilig ng sobra. Kasi ramdam niya na kahit mahina siya, may taong mananatiling matatag para sa kanya. Ang siyam, mensahe ng maliliit na detalye. Nagkwento siya kanina tungkol sa paborito niyang pagkain o exam niya kinabukasan. Inisip niya, baka nakalimutan mo na rin. Pero ilang oras, may message ka.
Good luck sa exam bukas ha. Alam kong paghahandaan mo yan. At oo nga pala, sana makakain ka ng paborito mong cake bukas. Deserve mo yon.
Pangiti siya at bulong sa sarili.
Naalala niya pa talaga.
Bakit ito mahalaga? Sa isang babae, yung simpleng detalye na naaalala mo ay mas mabigat kaysa sa kahit anong mamahaling bagay. Doon niya nararamdaman na pinapakinggan mo siya at hindi ka basta nakikinig lang, inaalala mo. Kapag naaalala mo ang maliliit na bagay na importante sa kanya, mas lalo siyang nagiging sigurado na espesyal siya sa puso mo. Ang sampo, random sweet good morning o good night. Gigising siya ng maaga, pagbukas ng phone, unang lalabas yung message mo.
Good morning. Sana maging magaan yung araw mo ngayon. Lagi mong tatandaan, andito lang ako.
O bago matulog,
Good night. Sana maganda ang panaginip mo at sana ako yung kasama mo dun.
Pangiti siya bago magsimula o matapos ang araw niya. Bakit ito mahalaga? Para sa isang babae, ang unang at huling mensahe ng araw ay parang paghawak ng kamay mula umpisa hanggang dulo. Dahil ito yung patunay na siya ang una mong iniisip pagkagising at siya rin ang huling laman ng isip mo bago matulog. Doon niya nararamdaman na hindi lang siya parte ng oras mo, siya ang bumubuo ng araw mo. Ang labing isa, mensahe ng pagmamalaki. Nasa isang event siya, nag-share siya ng accomplishment sa'yo, kahit simpleng bagay lang, tulad ng matapos niya ang isang project o natapos niyang maayos ang isang mahirap na gawain. Makalipas ang ilang minuto, may message ka.
Grabe, ang galing mo talaga. Proud na proud ako sa'yo.
Pangiti siya at biglang mapapaisip.
Buti na lang may taong naniniwala sa akin.
Bakit ito mahalaga? Ang babae, kahit gaano siya kagaling, madalas may duda siya sa sarili.
Kapag may nagsabi ng proud ako sa'yo, hindi lang ito compliment, ito'y confirmation na hindi lang niya nakikita ang sarili niyang worth, kundi may taong nagmamahal na nakikita rin iyon. Yun ang klase ng mensahe na hindi lang kilig ang dala, kundi lakas ng loob para lalo siyang maniwala sa sarili niya. Sa huli, mga simpleng mensahe lang ang kailangan para pakiligin ang isang babae. Hindi yung pinakamahabang sulat o pinakamahal na regalo, kundi yung mga salitang galing sa puso na nagpapaalala sa kanya na siya ay mahalaga, iniingatan, at hindi kailanman nag-iisa. Dahil sa totoo lang, minsan, isang ingat ka palagi lang ang sapat para magpatibok ng puso niya buong gabi. At isang simpleng nandito lang ako, ang kayang magpabura ng lahat ng bigat sa mundo niya. Kung may natutunan ka o may naramdaman kang kilig mula sa mga mensahe na ito, i-share mo rin sa comments anong simpleng mensahe ang pinakatumatak sa puso mo. Gusto kong mabasa ang kwento mo. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-comment, at i-subscribe para sa mas marami pang kwentong nakakapagpakilig at nakakatulong maintindihan ang puso at damdamin. Dahil dito sa channel na ito, hindi lang tayo nag-uusap tungkol sa mga salita. Pinag-uusapan din natin ang mga pusong marunong magmahal. Maraming salamat sa panonood at magkita tayo sa susunod na video.